Malaking sweldo, makaipon ako, makabili kami ng tricycle ng asawa ko, sabi niya.
Isang malagim na pangyayari ang nadiskubre ng mga pulis matapos nilang makumpirma ang pagkasawi ng isang babae na natagpuan sa isang liblib at masukal na lugar. Kagimbal-gimbal ang sinapit ng babae na maging ang mga pulis ay nagulat nang makita nila ang katawan nito na natatabunan ng mga dahon at ang babaeng ito ay wala ng buhay at walang saplot ng matagpuan. Sa masusing pagsisiyasat, lumutang na hindi lamang pagpaslang ang ginawa sa biktima, siya ay hinalay din. Ito naman ngayon ang pinakamahalagang tanong. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa dalaga? Sino ang nasa likod ng kagimbal-gimbal na krimen? At ano nga ba ang motibo ng salarin na nagtulak sa kanya para gawin ang krimen na ito? Si Catherine Quizon ay sobrang sipag, may taglay na kagandahan, may katalinuhan at mataas ang pangarap sa buhay. Hindi siya nagpatalo sa mga hamon ng buhay at nagpatuloy na nagsumikap upang maabot ang kanyang mga pangarap. Sa kanyang kasipagan ay nagawa niyang buhayin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga pagkain at pagbebenta ng mga produkto online. Dahil sa kanyang kasipagan at diskarte sa buhay, naging maayos ang buhay ni Catherine at ng kanyang pamilya. Nakita ng kanyang kasintahan na si Jomari ang kanyang determinasyon, kaya naman handa nitong suportahan ang lahat ng mga hakbang ng kanyang ginagawa. Sa mga desisyon at hakbang na ginagawa ni Catherine sa kanyang buhay, ay patuloy na nakasuporta si Jomari sa kanya. Pinahahalagahan niya ang lahat ng pagsisikap ng kanyang kasintahan at buong pag-unawa niyang sinusuportahan ang kagustuhan nito na makamit ang tagumpay. Ngunit hindi nila inaasahan ang biglang pagbabago sa kanilang buhay dahil sa isang trahedya. Magandang araw sa inyong lahat. Kung bago ka lang dito sa channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong paparating. Isang araw, sa pamamagitan ng social media, may nag-alok ng trabaho kay Catherine bilang isang kasambahay o tagapag-alaga ng mga bata. Ang oportunidad na ito ay isang malaking biyaya para kay Catherine.
Agad niyang ibinahagi ang magandang balita sa kasintahan niya. Kahit na lagi siyang nakasuporta sa kasintahan, may pag-aalala sa kanya. Sa kabila ng mga agam-agam, nagpasya si Catherine na tanggapin ang alok sa kanya na trabaho. Sa kanyang palagay, ito ay magbibigay ng karagdagang income na magdudulot ng mas maginhawang buhay para sa kanyang pamilya. Subalit hindi nila alam na ang desisyong ito ay magbibigay ng malaking trahedya sa kanyang buhay. Pangarap din ni Catherine na makapag-ipon para sa isang tricycle na magagamit sana ni Jo Marie bilang karagdagang hanap buhay para sa kanilang pamilya. Ayon sa impormasyon na ibinigay ng nag-alok ng trabaho, malaki ang magiging kita ni Catherine sa buwanang sahod sa halagang 8,000 piso. Ngunit kahit determinado si Catherine na tanggapin ang trabaho, tila may pag-aalinlangan si Jo Marie. Gusto ni Jo Marie na makasiguro na ligtas si Catherine sa trabaho bilang kasambahay. Sa kasalukuyang kalagayan ng lipunan, dumarami ang mga reklamo tungkol sa hindi magandang trato sa mga kasambahay at ang pagtaas ng bilang ng mga biktima ng krimen sa kanilang hanapbuhay. Kaya naman hindi maiwasan ni Jo Marie ang pag-aalala para sa kaligtasan ng kasintahan. Kahit nangangamba si Jo Marie dahil hindi gaanong kilala ni Catherine ang nag-alok ng trabaho, hindi naman na mapigilan si Catherine na hindi tanggapin ang alok sa kanya. Kitang-kita ang kanyang determinasyon na harapin ang hamon at tanggapin ang oportunidad. Kinausap ni Catherine si Jo Marie at sinabing titiyakin niya na ligtas siya sa kanyang gagawing trabaho. Binigay naman niya kay Jo Marie ang mga detalye ng trabaho upang mabawasan ang pag-aalala ng kanyang kasintahan. Ayon sa impormasyon sa trabaho, ay kamag-anak ito ng isang pulis. Nabawasan ang pangamba ni Jo Marie, ngunit hindi pa rin lubos ang tiwala nito. Hindi na mapigilan ni Jo Marie si Catherine na tanggapin ang trabaho sa kabila ng kanyang mga pag-aalala. Hindi niya pwedeng tanggihan ang hiling ng kanyang kasintahan na gustong makamit ang pangarap. Tinanggap ni Catherine ang trabahong alok ni Mark Carlos Clemente kahit na sila'y nagkakilala lamang sa social media. Subalit hindi basta-basta ang pagtanggap ni Catherine sa trabaho. May kondisyon si Jo Marie na kailangang mag-update at mag-video call sila at agad namang pumayag ang dalaga na uunawaan ni Catherine ang pag-aalala at pagpapahalaga ni Jo Marie sa kanyang kaligtasan. Dumating ang araw ng pagsundo ni Mark kay Catherine.
Hindi mapigilan ni Jomari ang sarili na mag-alala habang nag-aantay sa pagdating ni Mark. Gayunpaman sa kabila ng mga alinlangan, pinili pa rin ni Jomari na ipagkatiwala si Catherine kay Mark sa pag-asa na magiging ligtas at maayos ang kalagayan ni Catherine sa pangangalaga ni Mark. Pagdating ni Mark upang sunduin si Catherine, nakaramdam ng kaluwagan sa dibdib si Jomari nang makita niyang maayos at kaaya-aya ang anyo ni Mark. Wala naman siyang nakikitang dahilan para magduda o mag-alinlangan sa pagkatao nito at nagawa pang makipag-usap nito kay Mark at ipabatid sa kanya na alagaan ang kanyang kasintahan na si Catherine. Sa kabila ng mga alinlangan, nawala ang kaba sa puso ni Jomari dahil sa positibong pakikitungo ni Mark sa kanila. Gayunpaman, hindi alam ni Jomari na pwedeng may mga bagay na mangyayari na hindi masunod sa mga pangako o usapan sa bandang huli. Pwedeng masaktan o mapahamak si Catherine. Walang kamalay-malay si Jomari sa mga panganib na nag-aabang sa gabing umalis na si Catherine. Magkausap pa rin ang magkasintahan sa pamamagitan ng video call. Tinanong ni Jomari si Catherine kung kamusta siya at sinabi naman nito na wala namang anumang problema at maayos ang pakikitungo sa kanya ng kasama. Sa mga sinabi ni Catherine, nagbigyan ito ng kaunting ginhawa ni Jomari. Sinabi ni Catherine na hindi dapat mag-alala si Jomari dahil mayroon na silang planong umalis at nag-aabang lamang sila sa kanilang sundo sa isang kubo. Muling pinaalalahanan ni Jomari si Catherine na mag-ingat. Ang pangako ni Catherine ay isang malaking ginhawa sa kanyang puso, nagbibigay sa kanya ng katiyakan na ang kanyang kasintahan ay nasa maayos na kalagayan. Sa sumunod na araw, hindi mapigilan ni Jomari ang pag-aalala nang biglang hindi na nito matawagan si Catherine sa kabila ng mga text message at tawag niya, wala itong reply na natanggap. Pinilit ni Jomari na ikalma ang sarili, ngunit sa bawat sandali na lumilipas, lumalakas ang kanyang kaba at pag-aalala. Nagsimula siyang magtanong sa nanay ni Catherine, ngunit wala siyang nakuhang impormasyon. Sa pag-asa na makatulong sa paghahanap, humingi si Jomari sa tiyahin na ipadala ang ilang picture ng mga posibleng lugar na pinuntahan ni Catherine at agad namang nagbigay ang tiyahin ng dalaga. Pagkatapos ng ilang araw, wala pa ring balita mula kay Catherine. Naisipan ni Jomari na gumamit ng social media at humingi ng tulong. Pumunta rin sila sa barangay upang ipagbigay alam at humingi ng tulong sa paghahanap kay Catherine. Matapos ang ilang araw na paghahanap, nakita ng dalawang concerned citizen ang kubo na nakita sa post sa Facebook.
Mayroon pang nagsabi sa kanila na pag-aari nila ang nasabing kubo at matagal nang nasa kanilang lugar ito. Hindi na sila nagsayang ng oras at umaksyon na sila Jomari at ang ina ni Catherine. Kasama ang dalawang opisyal ng barangay, determinado ang grupo na hanapin si Catherine kaya't agad silang pumunta sa lugar kung saan huling nakita ang dalaga. Pagdating sa nasabing lugar, agad silang nagsimula sa paghahanap. Inikot ng grupo ang buong lugar mula sa malawak na bukirin hanggang sa mismong kubo na kanilang nakita sa larawan. Buong puso silang umaasa na makakakita sila ng anumang bakas o palatandaan na makakapagsabi kung nasaan si Catherine. Dahil hindi sila sumuko at hindi nawalan ng pag-asa sa paghahanap, ay nakahanap sila ng ilang mga gamit na naiwan sa nasabing lugar. Matapos ang ilang oras na paghahanap, nakita ng grupo ang bag ni Catherine at mismong mga damit na suot niya nang umalis. Sa paglipas ng isang oras, nakita ni Jomari ang mga damit na suot ni Mark noong sinundo niya si Catherine. Makalipas ang 2 oras na paghahanap, nakita nila ang birth certificate ni Mark, ang lalaking sumundo kay Catherine. Nagtungo naman sa liblib at masukal na lugar ang isang opisyal ng barangay at doon nila natagpuan ang katawan ni Catherine na natatabunan ng makapal na damo at mga dahon. Nang tanggalin nila ang mga dahon at damo, ay gumulat sa kanila ang katawan na ng biktima na mayroon ng mabahong amoy. Hindi naman matanggap at makapaniwala ni Jomari sa trahedya na naranasan ng kanyang pinakamamahal na si Catherine. Sa pangyayaring iyon, hindi mailarawan ni Jomari ang sakit na kanyang nadarama. Naging emosyonal si Jomari habang nakikipag-usap sa mga pulis. Nakiusap siya sa mga pulis na hanapin si Mark at panagutin sa kanyang nagawang kasalanan. Ramdam na din ng pamilya ni Catherine ang labis na pagkalungkot sa hirap ng trahedya na kanilang naranasan. Agad namang sinimulan ng mga pulis ang masusing investigasyon batay sa mga nakuha nilang ebidensya, itinuturing na pangunahing salarin si Mark. Kaya't agad na isinagawa ng mga pulis ang operasyon para sa pag-aresto kay Mark. Ilang araw lang ang lumipas ay nadakip na si Mark at dinala agad ito sa presinto. Nang harapin ni Jomari si Mark ay hindi niya napigilan ang kanyang emosyon at napaiyak na lamang ito. Ayon naman sa pagsisiyasat ng mga pulis, ang pagkasawi ni Catherine ay dulot ng matinding pagkasakal at may mga ebidensyang nagpapatunay rin ng panggagahasa sa kanya. Dahil sa matibay na ebidensya, hindi na nagawang itanggi ni Mark ang kanyang kasalanan at krimen na nagawa.
Ayon sa isinagawang investigasyon, natagpuan si Catherine na wala ng saplot na nagbigay tibay sa mga hinala ng mga investigador. Sa mga oras na iyon ay wala nang ligtas si Mark, kaya nagpasya siyang isiwalat ang buong detalye ng kanyang krimen. Ayon sa kanyang kwento, pagkatapos niyang sunduin si Catherine, dinala niya ito sa isang kubo kung saan daw sila maghihintay sa kanyang magiging amo. Ayon sa salaysay ni Mark, madilim ang lugar kaya't nagsindi siya ng kandila para magbigay liwanag habang hinihintay ang kanyang amo. Nakita naman niya si Catherine at Jomari na nagvi-video call kaya't hindi niya na ito pinakialaman. Nang makatulog si Catherine, sinubukan niyang halayin ito. Subalit nagising si Catherine dahil sa takot at kaba, nagsimulang sumigaw si Catherine. Kaya't pinilit ni Mark na patahimikin siya sa pamamagitan ng pagsakal sa kasamaang palad na uwi ito sa pagkamatay ni Catherine. Ayon kay Mark, hindi niya inaasahan mangyari ang ganitong karumaldumal na krimen. Nang mawalan ng malay si Catherine dito, niya isinagawa ang maitim niyang balak sa dalaga. Sinabi din niya na nagkagusto siya kay Catherine na nagtulak sa kanya na gawin ang maitim nitong balak. Ang mga salaysay na ito ay nagbigay ng matinding pighati kay Jomari nang marinig niya ang mga dahilan ni Mark. Sa likod ng kanyang nagawa, kahit na puno ng galit si Jomari, hindi niya pinili ang paghihiganti. Sa halip hinayaan na niya ang sistema ng batas ang magparusa kay Mark. Nang mahatulan si Mark ng pagkakakulong, nabawasan ng bigat ng pasakit ng pamilya ni Catherine at ni Jomari dahil nakamit nila ang katarungan para sa kanilang mahal sa buhay. Ang hatol na ito ay hindi lamang nagdala ng katarungan para kay Catherine, kundi nagbigay din ng katahimikan sa mga naiwan niyang pamilya at mga mahal sa buhay. Sa kabila ng kanilang pinagdadaanan, nagkaroon sila ng kaunting pag-asa na sa wakas ay matatamo nila ang kapayapaan sa kanilang mga puso. Maraming salamat sa panonood. Kung nahanap niyo itong video na may kabuluhan, pakibigyan po ito ng thumbs up, i-share, at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Patuloy tayong magtaguyod para sa hustisya at suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso saan man. Hanggang sa muli, mag-iingat at alagaan ang isa't isa.